Hello, what's up mga ka-guys ko dyan? Idol Lodi. <laughs> So, hindi ka pa nakatry, eh, try mo na. <laughs> So, magandang umaga ngayon sa inyo guys. Eh, araw ngayon ay Biyernes. At siyempre, ito na yung mga kasama namin na mga admin ay siyempre naghanap ng mga gamit nila na mga materialis kasi gagawa na. Siyempre ay kakapasok lang at umaga ngayon ay siyempre kailangan
Walang wire. Hindi kami maka-wiring ngayon.
mag-ready tayo sa ano natin, sa mga gagamitin natin tulad ng mga materialis. <laughs> So, ito na nga guys, no, ang una natin gagawin ay siyempre punduhan muna natin yung ano, yung outlet ng wire ng electrician, kasi binabaklas nila yung wire para maglagay ulit sila ng tubo ay PVC. At siyempre natapos na ay punduhan natin ng ano, bural. At bural yung pinupundo ko dyan guys para bilis matuyo, para mabilis matapos, kasi pag skim coat ay pwede naman skim coat dyan, kaso lang tagal tumutuyo, tagal tumigas. Mas maganda kasi yung bural kasi 3 minutes lang ay titigas na. At saka para din pulitap yan, umiinit yung ano, bural. Maganda sa ano yan, sa gypsum board. Ayan. Ayan yun. Ayan. Mikos-mikos lang guys. Para siyempre medyo palubog natin guys, no, yung pagmasilya natin para kasi pipinis pa natin ng ready mix na gypsum board putty para hindi siya ano, bumubukol. Ilubog muna natin yung masilya bago natin pinisin. Pag tumigas na yan, pwede na natin pinisin. So ito na nga guys, tapos na yung pagmasilya natin ng bural ha. Ayan o. Oh. Ayan pa, hindi pa natapos. Mamaya ay ano pa natin kasi naubos na yung halo natin. Ayan guys. So ito Dapat pinaprimer muna ng Acrytex. Siyempre, ano lang tayo dito guys, renovate lang tayo. Hindi na kailangan yun. Ay, kung may kita tayong bitak ay kutkutin natin, tapos ilalasunin natin ng emulsyon. Nilason ko ng emulsyon guys para kumakapit yung bural para tumigas. Ayan. Ito guys, ayan na. Tapos na yan na emulsyon yan. Tapos tirahin natin ng bural para mapinis natin. Pag tumigas yung bural dyan guys, ay siyempre ay pipinisin natin ng gypsum putty, yung ready mix. Napakaganda yun i-finish guys, napakalambot lihain yun. Napakatibay din yun. Ayan, tapos na rin guys. So, lipat na naman tayo. Dito na naman tayo sa kantuan guys. Kasi yung kanto na yan ay gypsum board at siyempre ay bumibitak yan. At siyempre titirahan natin ng bural. Siksikan natin yung bitak ng bural para hindi na siya bibitak ulit. Pwede rin na lagyan ng gasa, pero sa akin hindi ko na lagyan ng gasa kasi baka kakapal lang siya kasi ano, may ano na kasi to. May dati ng masilya. Hindi talaga basal siya. Ayan. So lipat na naman tayo guys. So ang diskarte ko guys, no, pag matapos ko magmasilya, ang nasa na naman yung masilya, ay lipat na naman ako para mabilis habang tumutuyo yung matapos na yung isa, matuyo na yung ano niya yun, yung bural, ay siyempre mapipinisan natin yun para yung isang minamasilya mo ay patuyo naman bago naman balikan para finish mo na naman. So ang pinapahid ko dyan guys para mabilis siya matuyo ay ano, bural. Tapos yan, pipinisin natin ng gypsum board pati yung ready mix. Kasi ang bural talaga guys ay napakabilis matuyo. Hindi katulad sa skim coat na pag makapal pahid mo ay kinabukasan mo pa punduhan. Kinabukasan mo pa ay finish.
Ito ang pinapakahirap guys. Wall na ano, bato yan na siyempre nag ano yan, tuklapan yan, nagputukan kasi ayan malapit sa pinto guys. Kasi itong ano na to, unit na to ay wallpaper. At siyempre tinanggal yung mga wallpaper dyan at ayan nagputukan. So ang gagawin ko dyan ay siyempre tinutuklapan. Tapos pagkatapos dyan kuskus natin, kudkod yung mga ano kasi dyan, may mga pintura dyan na ano, kasi wallpaper to yung naglubuhan. Kailangan mo talaga siya anuhin, kutkutin bago mo siya masilyahan o primeran. Pero sa akin, bago ko masilyahan ay pagulungan ko muna ng emulsion. Yung emulsion na napakalagkit guys. Ayan guys, emulsion. Yung iba yung emulsion to, hindi acrylic emulsion. Yung pinahid ko, iba yung acrylic emulsion kasi makintab yun eh. Ito pang ano din to, pang pwede halo sa adhesive, pwede halo ng simento. Parang ano, ano pangatawag sa amin, konkreto ban yung ano, liquid na ano, emulsion. Sa English kasi, kaya di nga mabasa guys. Napakalagkit to, pwede ito halo sa ano, adhesive. Skim coat pwede rin. Pwede rin ihalo din to sa ano, simento. Pag matapos tuyo yan guys, napakalagkit yan. Pag matuyo na yan, bago natin masilyahan guys. Ayan, natuyo na no. So ang gagawin natin yan guys, ay mamasilyahan na natin. Yan. Kumakapit talaga yung masilyahan guys, kasi minasilya natin mo, pinagulungan muna natin ng ano, pangalan nun, yung emulsion bago natin masilyahan. Kasi pag magmasilya ka muna, hindi mo pinagulungan ng emulsion, tapos sinalihan na yan, alikabok, hindi kumakapit yung masilya mo dyan, pumuputok, lumulubo. Kaya pag primer ka ay mahirapan ka na kasi parang chicharon guys, lumulubo yan, na pumuputok yun. Magre-retouch ka naman. Kaya ang ginawa ko ay primer, emulsion muna bago masilya.
Ayan. Ayan guys, oh. Ano na, medyo makinis na. Doon, gagawin natin dalawang patong yan, oh, kasi pag isang patong lang na masilya ay manipis pa. Para maganda. At ang ginamit ko dyan na masilya ay hindi, ano guys, hindi skim coat. Bural. Nilagnaw ko lang paghalo. Yung lagnaw na lagnaw para ibuo ko dyan sa pagmasilya. Para ang bilis matuyo. Pagkatapos niyan ay ano na natin, i-finish na natin ng ready mix gypsum putty para makinis siya. Para matibay rin guys. So what's up guys, ito na yung minasilyahan natin na yung outlet ng ano, switch ng ilaw. Ito. Ayan o. So lilihain natin yan mamaya para primer na. Ayan guys. So ang gamit natin dito ay bural tapos ready mix na gypsum putty ang pang-finish natin. Ayan guys. Ito. Yung pinagulungan natin ng emulsyon. Ayan. Kasi pumutok siya. Nagputukan. Kaya pinagulungan muna natin ng emulsyon bago natin minasilyahan. At saka naliha na rin to. Ayan. Ayan. Yung mga outlet niya. So ito yung ilaw. Kailangan ka na may card. Saksak mo yung card dyan. Tapos ilaw na siya. Pag tanggalin mo yung card, ay mamatay siya. Naka-automatic siya. <clears throat> Ayan guys. So, nandito tayo ngayon sa Ocean Park Manila Hotel. So, what's up guys? Please subscribe my channel. Bysag TV. <laughs>